Bakit ang mga siklista ang hilig parusahan ang kanilang mga sarili? Papadyak ng mahabang distansya, aahon ng kabundukan, susuungin ang masamang panahon, at titiisin ang sakit para lang maabot ang layunin. Umabot sa finish line. At ngayon, eto na naman tayo. Nasa kalagitnaan ng pinakamahirap na section ng arguably pinakamahirap na 200 km Audax na nasalihan ko. Nasa limit na ako at padami-dami pa tayong aahunin. Ang tanong, aabot ba tayo sa cut-off? Ilang taon din ang hinintay. Sa wakas, nagbabalik ang Audax sa probinsya ng Rizal. Para sa mga Rizaleño at mga tiga Metro Manila, magandang oportunidad ito para lumahok at maging bahagi ng cycling event na ito. At hindi ito gaya ng tipikal mong weekend ride, dahil bukod sa ang Audax ay isang time event, isa itong malaking group ride kung saan lahat ng participants ay sumusuong sa parehong malaking pagsubok. At dahil dito, may unique na sense of camaraderie at community sa mga participants. Ang Audax Antipolo ay magsisimula sa Boso-Boso Highlands Hotel sa Antipolo at babagtasin lang ang pasilangang direksyon ng Marilaque o Marcos Highway. Tatawirin ang mga bulubundukin ng Sierra Madre hanggang makarating sa bayan ng Infanta at Real Quezon. Silangang dalampasigan na ng Luzon Island. Mula dito ay babalikan lang ang ruta hanggang makarating sa Boso-Boso. Hindi biro ang rutang ito dahil isa ito sa mga pinakamaahon na 200 km route sa bansa na may mahigit 4,000 meters na elevation gain.
Hindi gaya ng ibang typical Audax events, may prerequisite para makapag-register sa 200 km event na ito, para na rin sa kaligtasan. At dahil dito, safe to say na karamihan ng mga participants sa araw na ito ay either mga veterano na o sadyang mamaw lang. Pero may iba rin naligaw tulad ko na loob lang ang malakas at hindi ang legs.
Ito na siguro yung pinakamahirap na 200 km ride na gagawin ko sa buhay ko. <laughs>
Paano ba tayo umabot sa puntong ito? Yung last two Audax na nasalihan natin, sabi na nating medyo underwhelming. Sa Audax La Union, 5 months ago, DNF. Sa Audax Cavite naman, 2 months ago, 1 hour 26 minutes na mas mabagal sa previous ko. Kung titingnan ng trend, mukhang against sa atin ang odds na matatapos natin to. Mabuti na lang sa cycling. Although may halong konting swerte, gaya naman ng karamihan sa buhay, more than 90% dito ay tayo ang may control. Pwede mong paghandaan ang event malayo pa lang ito. Pwede kang mag-ensayo at planuhin ang iyong nutrition at fueling. This time around, gusto kong maging mas handa compare sa previous two Audax natin.
Cycling chef!
Hello, good morning, sir.
<laughs> Good luck sa atin, sir.
Neps, follower niya ako.
Follower. <laughs>
Ganda ng mga dog vlog mo.
Good luck sa atin, sir.
Yeah.
See you sa finish line. <laughs> Kaya natin to. Naka 1 hour, 2 minutes na tayo. And 19 kilometers. Ang layo pa. <laughs>
Gaya ng nabanggit ko, madaming ahon dito sa Audax Antipolo. Karamihan dito ay sustained climbs. Mabuti na lang dahil around 70% ng ruta na ito ay napadyak ko na. Kaso nga lang, yung natitirang 30% na hindi, ito pa yung pinakamahirap na section. Ito yung section mula sa Infanta papunta sa tinatawag na Victory Peak. Kaya kailangan natin siguruhin na makapagtipid ng lakas para sa ahon na ito.
Lapit na tayo sa Sierra Madre Hotel. And then, lusong muna ulit. Excited na ako lumusong.
Makaka-recover naman sa wakas. Woo! Ayan, nandito na tayo sa Barangay Sampaloc sa Tanay. At naka 30 kilometers na tayo. 1 hour 30 minutes. So far, mukhang okay pa naman ang pakiramdam natin. Sana magtuloy-tuloy lang. Masustain natin to hanggang mamaya.
Gusto kong i-minimize yung mga stops ko today. Kaya dapat on top ako sa nutrition ko. Para sa fueling, ang plano ko ay mag-intake ng 60 grams na carbs per hour. Honestly, pinag-isipan ko kung gaano ba kadami ang dadalhin ko sa ride. Dahil kailangan ko rin i-consider yung bigat ng dadalhin ko, lalo na at maahon ang ride natin. In the end, ang total na fuel kong dala ay good for 8 hours lang. Yung ibang source ng fuel, aasa ako sa mga tindahan along the way. Bukod dito, may dala din akong salt sticks, pang-replenish naman ng electrolytes. So far sa part na to ng ride, halos parehong mga fellow siklista ang nakapagpang-abot ko. Mga similar yung pace, kasama na dito si Idol Cycling Chef. Na-realize ko, medyo lacking talaga ako sa descending skills. Lagi akong naiiwan pagdating sa lusong. At sabi nga ni Chef, may advantage ang magaling lumusong dito. Ang hahaba kasi, kaya significant din ang matitipid mong time.
Santa Maria.
Isa sa tingin ko, significantly naka-apekto ng ride na ito ay ang weather. So far, malamig at umaambon pa sa mga oras na ito, na para sa akin ay best weather para sa ganitong ride. Mahirap kasi kung isasabay mo pa ang init sa ganito kadaming ahon. Medyo hinope ko din ang ganitong panahon, honestly. Kaya masaya ako na pinakinggan tayo ng cycling gods. At least, yun ang inakala ko.
4 kilometers to checkpoint. Malapit na. Gusto ko na rin magpahinga. Finally, umabot din tayo sa checkpoint. So, 8:08 AM na ng umaga. So, naka 3 hours na tayo. And actually, 40 kilometers na lang until sa halfway point. And mas lamang na yung lusong. So, relatively mas madali ito. Pero pag pabalik mamaya, ibang usapan naman yun. <laughs>
Majority ay lusong na mula checkpoint 1 at checkpoint 2. Maliban na lang sa around 4 km climb tungo sa tinatawag na Victory Peak, ang highest point ng ating ruta. At some point dito, medyo kinabahan ako dahil parang nagbabadya ang cramp sa kanang hamstring. Kapareho nung nangyari sa akin sa La Union. Kaya nag-slow down muna ako, nag-take ng salt stick at hopefully mawala ito.
Ito yung highest point ng ruta natin ngayon. So mula dito, mostly lusong na hanggang Infanta. Malaking elevation ang ibababa natin for the next 30 kilometers.
Kanina, nabanggit ko na parang pumabor sa akin ang panahon dahil medyo malamig at may konting ambon. Pero habang tumatagal, para namang sumusobra na. Ang preskong ihip ng hangin, nagiging headwind na. At yung ambon, mukhang magiging ulan pa. Medyo delikado to dahil nasa lusong tayo ngayon at may mga matatarik na section dito.
Sa totoo lang, medyo kinabahan ako sa lusong na to. May time na parang dumudulas yung gulong ko. At may ilang sections din na umaagos yung tubig sa kalsada. Umasa pa naman ako na makakagain ng time sa section na to. Pero kailangan natin mag-slow down dahil safety pa rin ang priority natin. Ginamit ko na lang itong chance para makapag-recover tayo.
Lakas ng ulan. <laughs> Pero actually, swerte to. Mas gugustuhin ko to kaysa mainit.
Nasalubong ko yung mga halimaw sa front group na pabalik na sa checkpoint 3. At honestly, medyo nagkaroon tayo ng konting reality check. Ang laki din talaga ng gap ng isang weekend rider na tulad ko kumpara sa mga elite athletes. Tansya ko, mahigit 30 kilometers na yung gap nila sa akin at this point. Dahil ako, papunta pa lang sa checkpoint 2. Pagdating dito sa dulo ng Marilaque, kakanan tayo at may 6 kilometers pa papuntang poblasyon ng Real para sa ating second checkpoint. Malapit na at mukhang on pace pa naman tayo sa target natin.
Pabalik na tayo sa starting point natin. Naka 5 hours sa 8 minutes na tayo. Itong section na to, mula sa second checkpoint papunta sa third checkpoint, ito yung pinakamahirap sa buong ride natin ngayon. Kasi ngayon, nasa sea level tayo. And then, naahon tayo more or less 700 meters papunta sa highest point naman ng ruta natin. 40 kilometers pero grabing ahon. Haba to. Ha.
Eto na, papunta na tayo sa unfamiliar territory. First time ko lang papadyak mula Infanta pabalik ng Rizal. At ito ay sa kadahilanang alam kong mahirap ito. Kung titingnan pa lang sa elevation profile, intimidating na talaga. 30 kilometers na ahon. Comparable na ito sa Baguio climb. Ang masaklap pa, nasa bandang dulo nito yung mga matatarik na ahon.
Kung tutusin, swerte kami. Kasi ang hirap ahonin to pag katirikan ng araw. Hindi ko ma-imagine yung sarili ko na didiretsuhin tong ahon na to. Malamang nagtutulak na ako sa puntong to. <laughs>
So far, manageable pa naman ang first half nitong ahon. At mabuti na lang rin dahil hindi ito tuloy-tuloy na ahon. May ilang maiksing lusong din, kaya may time para makapag-relax yung legs. Sa paghahanda ko dito sa Audax Antipolo, nag-ensayo talaga ako para maging komportable sa mahabang ahon. Steady effort lang at wala dapat biglaang surges.
So, dito raw after ng unang bridge na to, mag-uumpisa yung mga matatarik. Good luck! Oo nga, matarik na. <laughs>
Wala na, kinapos na ako ng gearing. Hirap na akong mag-spin sa section na to. Isama mo na yung pagod, ang bigat nang iikot yung crank sa 34-34 na gearing ko. According sa bike computer, hindi naman ito sobrang haba. 1.6 kilometers na may 10% average gradient. Matsatsaga naman. Pero huminto muna ako para lang i-gather ang sarili ko sa effort na to. Oo nga pala, bukod sa regular checkpoints, mayroon pang dalawang additional secret checkpoints. From the name itself, hindi disclose kung saan ito located. Pero dapat visible lang ito sa daan kung susundan mo ng tamang ruta. Typically, para to sa mga nagtatangkang mag-teleport during the ride. Malaking tulong din to sa akin dahil saktong paubos na ang inumin ko. Nalagpasan na natin ang pinakamahirap na section. Pero according sa nakausap ko, may isa pang matarik gaya nito. Pero mas maigsi na. Ito yung section approaching sa Victory Peak.
Ito yung highest point.
Grabe.
Ang laking relief lang nang matapos natin ang ahon na to. Malapit na tayo sa third checkpoint at lamang na ang lusong kaysa ahon papunta dito.
Checkpoint 3 done. 60 kilometers to go. Buti lamang ang lusong dito sa next few kilometers. 40 kilometers lang yung between checkpoint 2 and 3, pero grabe talaga. Naalagaan ko rin yung hamstring ko, baka mapulikat.
Sinabi ko sa sarili ko, basta umabot lang ako sa Jariel's Peak na okay ang pakiramdam, kakayanin na. Dahil nasa familiar territory na tayo. Tansyado ko na yung effort na kakailanganin natin. At surprisingly, okay pa tayo at this point. Medyo nag-fade na nga lang din ang energy natin. Mababa na tayo sa fuel, kaya kumain muna ako ng itlog at saging sa checkpoint 3. Pero matagal itong i-absorb ng katawan. Meron pa akong dalawang energy gel sa bag na nakareserba para sa Sierra Madre at final climb sa Boso-Boso. Kakailanganin ko pang huminto sa mga tindahan along the way para mag-refuel. Yung mga mahahabang ahon ng umaga, mahabang lusong na ngayon. Kaya karamihan ng mga natitira kong energy ay nakareserba na talaga para sa ahon. Tiningnan ko yung oras at by slim margin, parang kaya nating mag-sub 11 hours. Basta ma-maintain natin yung pace. Sana lang hindi tayo magka-aberya.
Medyo nakakaramdam na ako ng gutom, kaya huminto muna ako saglit after nitong ahon sa border ng Rizal at Laguna. Buti na lang madaming mga tindahan sa area na to. Napa-soft drinks din ako para sa extra boost ng energy. Almost 30 kilometers na lang hanggang finish line. Pero hindi ko pa nakikita yung second secret checkpoint. Kaya medyo nag-worry ako baka na-miss ko to habang lumulusong. Baka masyado akong nawili.
28 kilometers to go. Pero <laughs> pagod na ako. Siguro gagapangin na lang natin itong mga ahon. Pero malapit na. 9 hours 15 minutes.
Minsan, kung masyado tayong focus sa speed, pacing, at kung paano natin i-meet ang cut-off, may chance na ma-miss natin ang mga magagandang tanawin sa paligid natin. At sa araw na to, aaminin ko, may times na ganito ang nangyari sa akin. Sa puntong ito, knowing na madami pa tayong time bago mag-cut off, mas nagkaroon ako ng chance na i-appreciate ang view sa paligid. Pinag-iisipan ko, ano nga ba ang mas mahirap? Audax Cavite o Rizal? Statistically, mas mataas ang elevation gain nitong Audax Rizal. Pero kung sa dami naman ng matatarik na ahon, lamang dito ang Cavite. Dahil hindi lang talaga sa elevation numbers yan. Same reason kung bakit mahirap ang Audax Baler kahit 2,000 meters lang ang elevation gain dito. At spoiler alert, mas mabilis ako ngayon dito sa Audax Rizal compared sa Audax Cavite ko last year. Kaya tingin ko may strong case din ang Cavite. Pero regardless, walang duda na pareho nilang susubukin ang tibay mo sa ahon. Lapit na tayo. May maiksing ahon pa dito sa Big C bago ang huling ahon sa Boso-Boso. Medyo nag-fade na din talaga tayo. Kaya inubos ko na yung huling energy gel ko. Kulang ito actually. Pero ayoko nang huminto. Kaya tsatsagain na natin hanggang dulo. Naamoy ko na ang finish line. At sa daming beses ko nang pumadyak sa kalsadang ito, ito na yata yung pinaka ninamnam ko.
Isang ahon pa. Boso-boso. Ubos na ako. Pero isang ahon na lang. Boso-boso climb. 4 kilometers na ahon. Tapusin na natin to.
Sa palagay ko, safe to say na lahat ng mga kalahok ay nag-suffer sa araw na to. From the first finisher up to the last. Even yung mga hindi pinalad na umabot sa cut-off. Pero at the end of the day, masabi ko din na kung hindi man lahat, majority ay proud sa kanilang mga sarili. At dapat lang, dahil hindi biro ang sinuong nilang pagsubok.